Anay iro nga na-trap sa sapa, gialarma og na-rescue sa kabumbiruhan. Anay report ni Nico Sereno.
Gialarma o gipa-rescue sa taga-personnel sa Bureau of Fire kining iro sa sapa sa Barangay Ibabao, Estancia. Report sa mga residente, mga 3 ka adlaw nang na-trap kini sa lugar. Dili makasaka kay habog ang riprap sa sapa ug may koral sa atbang. Daling mihimog pamaagi ang mga bumbero aron makuha kini.
Ang concerned citizen kay magsiga na bitaw og o anang uwang ang iro, sir. So mao to nanawag na sila sa station kay dili man makakakat ang iro kay medyo comfort walay ka tikangan ng iro.
Dili pa matino nganong nakaabot ang iro sa sapa. Posible kunong gilabay dihang miuwan pipila ka adlaw ang nakalabay. Nakig-alayo na sab sila sa City Pound aron matugyan ang iro nga ila nang gipakaon o giligo. Matod sa kabumbiruhan, bisan non-fire related rescue, andam nilang respondian.
Part man na sa amo ang non-fire calls, ma'am. So once maka-receive mig tawag regarding anang mga animal rescue or unsa pa nang uban nga mga rescue nun, automatic mo dispatch jud mi og unit.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.